Yo, what's up mga katuning, at nandito na naman po ako muli nagbabalik sa pagbablog. Oh, so ayan, at ako po nga ni pala dyan ay nagagayak na ng aking mga adalhin papunta sa paglampa. Ayan, at so bali ready ko na yung aking ano dyan, power bank at saka yung aking, ayan, yung ilaw. Ayan, bali yan nga pala yung ilaw ko na gagamitin. At kung bakit ako may power bank dahil yan po yung order ko lang sa Shopee. So mabilis po siyang malobat kaya kailangan po ng power bank para tumagal yung ating ilaw na gagamitin. So bali na-ready ko na din yung jacket ko at saka yung aking sombrero. Ayan. So bali dyan ay kumain na nga ni pala kita bago umalis. Ayan, so para malakas tayo. At nandyan nga ni pala yung mga bata na naglalaro. Ayan, yung mga sa mga gustong dumayo ay anong gagaling ba naman ng mga bata din maglaro. Yan nga ni kami ay nagdiretso na dyan sa aming punduhan ng aming bangka at ayan, yan ang gwapo ko po ba yan naman dyan, oh, eh. Hindi halatang mangingilaw ano. Eh di nga ni kami nagsali na muna ng gasolina sa aming bangka. Tapos kami ay di lumarga na rin. Ayan. So bali tamang-tama lang nga ni pala yung aming lakad dyan dahil medyo malaki pa yung taib at kami nakakalusot dun sa lagaslasan kung tawagin. Dahil mahirap po pagkahibas ay di kami naghahila. Ayan. So malapit na nga ni pala kami dyan sa dagat at intayin lang namin dumilim para kami makapangilaw na. So bali da mga ni pala ay papunta sa paglambat at ako naman po ay papunta sa paglampa. So ayan, at ako ay nagasimula na magsigpaw ng hipon. Ayan. So bali pumalta nga ni pala ako ay dyan ay sa may parting lawin, ayan, sa tapat po ng pier ng Buyabod. So tara, let's go at samahan niyo po ako sa paghuli ng hipon. Alright.
A few minutes later.
A few minutes later.
Ano pong huli nyo?
Ay, timba. Buwan kasag.
Hindi, napakaraming kasag ayo.
Ang tabang ng kasag.
Pag nataib-taib.
Dapat na. Hindi mo ito.
Hindi nga hirap na yung isda sa inyo.
Bit-bit.
A few minutes later.
Yan, ang lapad na rin isang area. Tsaka mayroon silang banak, guys. Ayan guys, oh. Yung mga malalaki nila isda. Ayan guys, ang huli nila sa paglambat. Bagihin na po. Bahagi po niya na apat na bahagi. Isa po sa may-ari ng lambat at saka sa may-ari ng bangka. Tsaka po doon sa tumog pa. Ayan guys. Puro tilis. Tsaka mga sapsap. Mga sapsap po ang huli nila. At ang huli ko naman ay ito naman. Kasag po at saka hipon. Ayan. So galing ako sa Pangilaw. Pero yung huli ko guys. Meron tayong kasag na siguro mga anim na piraso, pitong piraso. Tsaka meron tayong hipon. Halos ang hipon naman natin nata ay mga kulang-kulang 1 kilo guys. Ayan, handa lang po ng hipon.
Di ba ito, matumal.
Matumal daw po. So yun lang muna for today's video guys. Maraming salamat sa inyong suporta.